Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng kikiam at squid ball. Uh, nag-request po ang aking apo. Gusto daw niya kumain ng kikiam at squid ball. So nagkataon naman na meron ako sa ref. Lulutuan natin para makapag-snack siya. So maganda po itong ano, nabiling squid ball dahil ang lalaki po ng kanyang ano, bilog. Ang lalaki ng bilog niya. And masarap po ang lasa niya.
Sabay-sabay bumura.
So ayan, piniprito na po natin. Halo lang po ng halo para po hindi matutong or mag, para po magpantay yung kanyang pagkakaluto. Ayan o. Oh. Dapat nga po nakalubog sa mantika eh. Kaso konti lang po ang nilagay kong mantika. Kung mapapansin niyo po, nag-uumpisa nang lumaki yung squid ball oh. Hindi ko na lang po sasabihin kung anong brand. Ang lalaki na oh. Umaalsa yung ano, squid ball. Ang ganda na oh. Ang lalaki oh. Wow. Ang lalaki, bilog na bilog. Luto na po ito pero lulutuin pa po natin ng maigi.
Hanguin na po natin. Kuya, kain na.
I want kikiam. Kikiam for me, guys.
Yes, you like it?
Yeah, I like it.
Yeah.